Dabarkads at Kapamilya, magkasama dito. Tito Sen ginulat lahat ng gawin ito. Tinotoo ni Tito Sen kaya agad na nagtrending. Boss Joey hindi nakatiis sa nangyari sa Eat Bulaga. Nagulat lahat sa ginawa ni Boss Joey. At ito pala ang dahilan kung bakit wala si Maine sa Eat Bulaga. Ngayong Miyerkules nga, August twenty-seven, ay present sa Eat Bulaga si R B. At ganun na rin si Rabin. Pero, wala naman si Dabarkads Maine ngayong Miyerkules. Na kung saan ay makikita naman ang update ni Maine sa kanyang I G account, sa kanyang I G story na ito. Samantala, isang magandang balita na naman nga para sa lahat ang nangyari, lalo na nga sa mga estudyante, dahil tinupad na nga ni Tito Sen ang pangako nito. Matatandaang, napag-usapan na nga natin noon, ang naging pangako ni Tito Sen sa mga estudyante, na makakatulong nga sa kanilang pag-aaral. Ito nga, ay ang pangako ni Tito Sen sa mga kabataan, at mga estudyante, na kapag ibinalik o makabalik siya sa Senado, ay hindi daw niya tatanggapin ang kanyang sweldo ng anim na taon. Dahil ibibigay o gagamitin niya daw ito, para sa pagtulong sa mga mahihirap na estudyante. Para nga magamit nila sa kanilang pag-aaral, o sa kanilang edukasyon. Na noong una nga, ay may ilang hindi naniwala sa sinabing ito ni Tito Sen. Na mga comment nga noong pang May, at para naman sa isang comment na ito, ay mukhang naging baliktad nga ang sitwasyon, dahil sa napag-usapan natin sa video na ito. Samantala, pagkatapos nga ng eleksyon May thirteen, ay matatandaang sa interview ni Tito Sen, ay inasikaso na nga niya ito kaagad, na kung saan, ay ayon nga kay Tito Sen, ay basta daw na ipangako na niya, ay siguradong gagawin niya daw ito. Sa katunayan nga, ay ayon kay Tito Sen sa kanyang interview, ay nagse-set up na daw siya ng grupo na mula sa T V J Production, para sa gagawin niyang pagbibigay ng kanyang sweldo buwan-buwan, sa mga mahihirap na estudyante, para sa kanilang pag-aaral. Dagdag pa nga dito ni Tito Sen, dahil ang T V J Production daw ang magaling patungkol dito, lalo na pagdating sa mga nangangailangan. Hindi nga lang yan, dahil ayon pa rin kay Tito Sen, na hindi nga lang daw ang mga estudyanteng nag-aaral sa public, ang matutulungan niya sa gagawin niyang ito, kundi maging sa mga nag-aaral din sa private.
Na napag-usapan na rin natin noon. At ilang buwan nga ang lumipas, ay tinupad na nga ito ni Tito Sen, at nai-donate na nga niya ang dalawang buwan niyang sweldo, para sa pangako niyang ito. Na sa katunayan nga, ay mababasa nga ito sa isang article mula Philstar Global, na may date na August twenty-five, twenty twenty-five, at may headline, na Sotto donates salary to fund student scholarship. Na kung saan ay mababasa nga dito na ibinigay na nga ni Tito Sen ang una niyang dalawang buwang sweldo, para nga sa mga scholarship na ito ng mga estudyante. Na mababasa nga, Senate Minority Leader, Vicente Sotto the third said he has already turned over his first two-month salary to help fund scholarships for poor students, delivering on a campaign promise he made during the twenty twenty-five senatorial race. Sotto's office said the amount was deposited to the account established for the senator's scholarship program. I already received my first two-month salary. Just as I promised during the campaign, I will give this to those needing financial help, in particular to education to help students struggling in life, Sotto said in a statement. He said his office has begun screening applicants for assistance, with one already approved as scholar, five lined up for interviews, and twelve completing requirements. With my office, we screened the application of students who submitted, he said. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. During one of Alliance's sorties, he vowed never to keep his salary as a senator, instead channeling it to fund scholarships for poor and deserving students. We won't get even a cent, and we will give it to our poor students, Sotto had declared. Na dahilan nga kung bakit nagtrending si Tito Sen at ang Sotto noon. Na makikita ngang nasa number forty-four at number forty-eight trending list noon. Na isang ang magandang balita para sa marami, lalo na nga sa mga estudyanteng gustong makatapos ng kanilang pag-aaral. Samantala, ilang mga kapatid nga ang nabigyang parangal sa P M P C Star Awards, noong nakaraang linggo August twenty-four, twenty twenty-five, na kung saan ay matatanda ang marami ng mga Dabarkads ang naging nominado dito.
Na kung saan, ay ang kinilala nga bilang Best Magazine Show Host ay si Korina Sanchez, para sa Rated Korina, na napapanood sa T V five. Best Game Show naman ang kapatid game show na Imagination, na kung saan ay ang host ay si Maja Salvador. At nagtay naman bilang Best Male T V Host ang Dabarkads nating si Dabarkads Paolo Ballesteros, para sa Eat Bulaga, at ang kapamilya host na si Robi Domingo para naman sa ASAP. Na mababasa pa nga ang naging pagbati dito ng ilang netizens. At ganun na rin sa F B post na ito ng Eat Bulaga. At syempre panalo din ang iba pang stars na napapanood din sa T V five. Hindi nga lang yan, dahil ngayong Miyerkules August twenty-seven, twenty twenty-five, ay kinongratulate din ng mga Dabarkads si Paolo sa pagiging Best Male T V host nito. Ganun na rin nga si Dabarkads Tash. At syempre, kinongratulate din sa Eat Bulaga ang iba pang mga Dabarkads, na naging nominado sa P M P C Star Awards for Television, gaya ni Karen, Jose at Wally, Maine at si Bossing. Samantala, sa segment naman na Gimme five, ay hindi nga nakatiis si Boss Joey, nang isa sa mga pinapahulaang word sa Gimme five ay ang alligator. Na kung saan nga, ay bigla nga nitong sinabi na dapat daw ay matapos mabanggit ang buwaya, ay sinabi din daw nito ang contractor. Dagdag pa nga ni Boss Joey na hindi daw siya makatiis na sabihin ito. Kaya naman, ay makikita nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ng mga Dabarkads, dahil ito nga ay isang malaking isyu ngayon sa bansa. Na kung saan ay makikita pa nga si Miles na shinout out ang mga ito. At syempre kahit ang ilang netizens ay nag-react din dito.
Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?